For today's video is ang aking alagang si Peanut. Ayan po, napakalikot, sobrang bibo. Maldita po yan, pero pag nakikita ko po siya, natatanggal po ang aking stress. Yan. Nalilibang ako sa kanya kasi bukod sa bibo at may pagkamaldita nga, ay napakalambing naman po. Kasi ang ginagawa niya po sa akin, pagka ganyan nakahiga ako, yan, pagkatapos po niya maglaro-laro, ayan, gaano po yan, mamassage po yan sa akin. Lagi niya pong ginagawa mag-massage sa akin, lumalapit siya sa akin, tapos magmamassage yan. Yan lang po yung pinakagusto ko sa kanya, kahit po napakamaldita niyan. Ayaw na ayaw niya pong mahawakan ang kanyang buntot. Yan. Yan po. Tingnan niyo po, panoorin niyo po kung anong gagawin sa akin pagkatapos niya maglaro. Ayan po, nakababa na po siya. Maya-maya lalapit na po yan para mag-massage sa akin. First time ko mag-alaga ng ganyan pusa. Hindi ko alam na nagaganyan siya. Ayan. Napakasipag po niya magganyan. Bibihira ka lang makakita sa pusang masipag mag-massage. Yan. Ganyan-ganyan po yan tuwing nakahiga ako. Nagmamasahe talaga siya. Talagang nakakatuwa naman po ang kanyang ginagawa sa akin. Basta nakita niya ako nakahiga, ganyan po ginagawa niya. Yan. Bukod sa may mga alaga akong husky at shih tzu, yan po, Persian cat. First time ko mag-alaga ng Persian cat. Meron ako ng laging alaga dito ay yung mga pusang ano lang. Pero first time ko mag-alaga niyan. Ayan po, napagod na po siya. Pahinga muna. Ayan. Ayan po ulit siya.
Nakakatuwa po. At talagang kakaiba tong pusa na ito. Yan. Ayaw niyang hinahawakan siya habang nagmamasahe. Ganyan po. Pag hinawakan ko po siya, titigil po yan, lalayo yan. Saka ayaw na ayaw niyang hihipuin ko yung ano, yung hahawakan ko yung buntot niya. Napakamaldita po talaga niyan. Maldita pero mabait naman po yan. Yan po. At kung bago lang po kayo sa aking video, huwag niyo pong kalimutan i-like, share, and follow. Pindutin niyo na rin po yung bell buttons para po sa lagi kayong update sa aking mga ano. Thanks for watching!